Idiniklara na ang state of calamity sa bayan ng Calasiao, Malasiqui, Dagupan at Santa Barbara dahil sa malawakang pagbaha dulot ng habagat at ang paglilikas ng libo-libong pamilya.
Ang ating opisina, ang ating council ay nag-deploy ng dump trucks, saka yung rescue boats and personnel ng, ng, ng response cluster, army, police, doon sa, at the same time, ang P D R M O Water Search and Rescue Team para tumulong doon.
Opo.
So ongoing yung ano, ongoing pa rin evacuation.
Sa bayan ng Binmaley, na-recover ng mga kinatawan ng M D R R M O ang bangkay ng isang lalaki na nalunod sa isang palaisdaan sa Barangay Balagan. Isinagawa ang search and retrieval operation matapos maiulat ng mga residente ang pagkawala ng biktima malapit sa ilog. Ang bangkay ay nadiskubre ng isang residente.
Sige, kinyo ni tapo.
Sa bayan ng Calasiao, isinagawa ang forced evacuation sa Barangay Lasip matapos na umabot hanggang bewang ang baha. Ang mga kinatawan ng M D R R M O gumamit na ng bangka mailikas lang ang ilang residente. Nakipagtulungan dito ang Calasiao M D R R M O sa P N P, B F P, Philippine Red Cross at M S W D O.
May open pa kasi na dike, kaya doon pa rin dumadaan ng tubig, saka mataas talaga ang tubig ngayon. Plus, good morning! Saka meron pa rin yung mga hindi nagawa na dikes na inaayos.
Sa lungsod ng Dagupan, tuloy-tuloy ang pagmonitor sa mga apektadong barangay kung saan marami ng mga bahay ang nawalan ng kuryente.
Lasip Grande, puntang
Sa Aguilar, nasa tatlong daang individual ang kasalukuyang nasa evacuation centers mula sa mga barangay Bukakliw at Tampak. Sa San Carlos City, umabot na hanggang bewang ang tubig sa barangay Antipangol at pinasok na rin ng baha ang ilang mga bahay. Sa Santa Barbara, hanggang leeg na ang lebel ng baha sa barangay Songkil, kaya't inilikas ng ilang mga residente. Sa bayan ng Lingayen, ilan sa mga pamilya ang inilikas na rin ng mga otoridad mula sa barangay Dumalandan East at Baay dahil sa baha. Batay sa Pangasinan P D R R M O, nasa labing apat na bayan sa lalawigan ang apektado ng malawakang pagbaha.
Center is seven hundred eighty-seven families.
Opo.
That is equivalent to two thousand four hundred sixty-three individuals.
Yes, ma'am.
Yung sa outside evacuation center naman, ito yung nakikitul- nakikituloy sa mga kamag-anak, mga kaibigan, nine hundred thirty-one families, that is equivalent to three thousand eight hundred thirty-six individuals.
Opo.
Sa partial unofficial damage report ng Pangasinan P D R R M O, tinatayang nasa tatlumpu't isang milyong piso na ang halaga ng iniwang pinsala sa agrikultura ng Bagyong Crising at Habagat sa buong lalawigan.
At this partial, partial unofficial uh, damage report sa agriculture is thirty-one million three hundred thirty three hundred thirty thousand nine hundred twenty-six point seven six.
Opo. Opo. Opo.
Talagang inaasahan natin talaga dahil nga sa uh, malawakang pagbaha, kaya ito yung ito yung amount na na ano. Pero mas tataas pa ito since uh, hindi pa humuhupa yung mga baha sa mga sa mga ibang bayan ng Pangasinan sa kasyudad.
Nagpaabot na rin ng tulong at suporta ang Office of Civil Defense Region one sa probinsya. Hinihikayat naman nila ang publiko na makinig at sumunod sa mga abiso ng mga L G U para matiyak ang kaligtasan ng mga residente. Valerie Dismaya, R N G News.